Hello mga Lods, kami pala yung pamilya Da BIRUNGS. Makukulit sa isa't isa, masayahin, at minsan mga loko-loko.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Ito naman pala si Yana, yung panganay naming anak. At ito naman si Scar, yung bunso namin. At syempre hindi mawawala yung sexy na ilaw ng tahanan namin.
Sana all.
At ako, yung purpose ko, yung mapasaya ko yung tiyan ko.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Alright. Ito naman pala yung neighborhood namin. Napakatahimik, walang katao-tao, at mukhang minumulto. Minsan napapaisip ako, mostly siguro yung tao dito introvert, kaya lahat nasa loob ng bahay.
Huwag ka magsalita ng ganyan.
Pupunta pala kami ngayon sa isang Japanese restaurant para kumain. So tara! So dito kami kakain sa Shozu Japanese Restaurant. Maganda yung reviews dito kaya tinry na rin namin. O di ba? Bonggacious.
Wow naman! Wow! Wow!
So umorder kami ng fries, chicken at salmon teriyaki bowl at two extra sides of kimchi. Naniniwala ko sa kasabihan na parents with toddlers both has eye bags together.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Alright! So after namin kumain, dumaan kami dito sa Made by Marcos. Magkatabi lang pala sila ng kinainan namin kasi gusto raw niya na mag-ice cream, so binilhan na rin namin siya. Isa rin pala to sa mga the best na bentahan ng ice cream dito sa Edmonton. At pumunta na rin kami pala dito sa West Edmonton Mall. Ito yung go-to mall namin parati kasi nga malapit na sa bahay. Maraming activities dito para sa mga kids, mapa-arcade man, swimming or rides. Lalo na rin pala during winter times kasi malamig sa labas, lalo na kapag nasa minus forty or thirty-five ka. So hindi ka masyado makapag-outdoor activities. So dito na rin kami nagbabanding parati sa mall na to.
Never stood up, never got in your way. Never talked back, never thought that I would change. Didn't know how to be strong. I was barely hanging on, thinking if there's a light inside, why can't I turn it on? Kept it all in till
At finally, nakatulog yung dalawa sa kakalaro, napagod din. At uh, bago kami umalis, dumaan pala kami dito sa Walmart para bumili ng mga snacks at pagkain ng mga bata. Kumuha rin pala ako dito ng gatas kasi parati ito iniinom niya na lalo na pag uh, bago siya matulog. Homogenized milk pala yan guys, exclusive only para sa mga bata. Kumuha na rin sila ng yogurt dito kasi nga naka-sale. So dinalawa na rin namin para maramihan na. Dito si Bossing, kinuha na niya na rin si Scarlett ng pang snacks niya, cereals at mga kung ano-ano pa. Dinamihan na rin namin yung pagkuha para hindi tayo pabalik-balik. At mandatory na rin na dapat natin bilhan si Yana kasi alam niya na kung saan yung toy section kasi kapag hindi magagalit yan sa atin. Tinry ko na rin yung free B P check-up nila dito kasi libre naman. So far lahat yung resulta natin normal naman. Kumuha na rin ako ng mga toothpaste kasi nasa dalawang piso lang naman. So okay na yan. At sa wakas tayo'y uuwi na kasi nga pagod na rin lahat. Pero bago tayo umuwi, dumaan muna tayo dito at mag milk tea. Ito ay pala yung mga flavors nila sa Chiffon Tang.
Pero yung isa sa mga paborito ko dito yung taro milk tea. Kaya ito yung parating na order ko. Yan siya oh, di ba? Masarap. So dyan na tayo magtatapos mga lods. Hanggang sa muli. Paalam!